Well, wala naman may gagawa nun.
Ano kaya laman nito? Sa birthday ni
Palaro ba? Spider-Man.
Ay, nako.
Randy Boy.
Iliin mo yung Ate Pipin.
<laughs>
Siguro yung kape yan.
Kape daw, Han.
<laughs>
Kita ko yan eh. Sabi ni Paeng, Nay, ang inyong uso.
<laughs>
Whoop.
Ay, pansirain eh.
Aba, kailangan ingatan.
Sana all.
Hmm?
<laughs>
Paano mareregalawan uli?
Kay sana all.
Ano to? Cellphone?
Earphones?
Oh. Relo? Ba't may kasamang ano?
Ang dami na talagang relo.
Wait lang, dahil daw relo, ano? Kailangan i-feel yung pagbukas, syempre.
May ano yan, may stress sensor yan.
First time pa na nagbigay ni Daddy ng regalo.
Kaya nga.
Ay, ano to? Oh, yun pala yung pinapanood niya. <laughs>
Ano?
Yung pinapanood niya ang ano, watch.
Ah!
Wow, social ah.
Kagaya na kay Paeng.
Oo nga.
Yung kay Pai ngay 4, yan ay 5.
Wow, social talaga.
Ah, white.
Mm.
Ay, naman. Te.
Thank you.
Kahit hindi ka na kumain.
Akala ko susi ng e-bike.
<laughs> Hindi na kumain. May ano na.
Nakakala ko susi ng e-bike.
Susi daw ng Han, akala niya susi ng e-bike.
Eh, may ano yung warranty pa yan, warranty.
Tingnan mo nga, baka merong ano, giveaway. Yung kay Paeng may
Ah.
Tingnan mo, baka may...
Meron, ito oh. Ito oh.
ano?
Eh.
Ito.
Anong giveaway nila?
Ano, another strap.
Buksan mo na, baka hindi na.
Hindi, ang giveaway nun eh, yung kay Paeng na yung aking maliit.
May seal pa yan.
Oh.
Te, pakita mo, pipicturean ko.
Oh.
Ano si mama?
Teka, lipat natin, lipat.
Hmm.
Me, picturean ko.
Ah. Teka lang. Dapat nag ano man lang ako, nag-lip tint man lang ako para maganda ako dyan.
Patay tayo dyan, bro.
<laughs> Aray ko.
Uy, wag yan, wag yan na.
Di ano na.
Teka lang, palubat na, huwag mo na yun.
Wala yung pera eh.
Ilang percent na?
Teka lang, kay
100.
Ito.
birthday gift. Wow. Wow.
Hindi ka marunong maglagay ng oras.
May nakita akong pera. Ayun oh.
Wow.
Tapos may pera dyan. Wow!
Oras bibili na Paeng eh.
Pagkakabukas, salbot eh.
Ba't walang anuhan, charger? Ah, ito.
Meron yan.
Walang kasama na yun lang.
Wala.
Oh.
Yung pala yung pinapanood dati.
Yung kay Paeng may giveaway eh.
Baka naka-promo yun.
Eh, lalabas yun. Lalabas, bumili na.
Gray.
<laughs>
<laughs> Ito yung charger, ay yung cord.
Hindi yan napapasok ko ng tubig.
Ito?
Eh, kahit na naman, ay huwag mo naman isusuot paglalabas.
Hindi naman.
Kakain na sila.
Wow!
Redmi. Oh, social.
Yun o, bro, bro, yun o, paano?
Social, pero wag muna natin buksan.
Tanggalin mo na.
Hindi ko pa nagsusuot.
Paano malalaman kung nagana?
Si Daddy yung excited eh.
<laughs>
Oh, ito yung pang punas.
Alin?
Ay, may screen protector din yan.
Ang galing ha, mais. Lobat naman, Han?
Hindi yan, may charge yan. Yan. Hintay mo, hintay mo, nabuhay na.
Ah. Wow, show me.
Ayan o.
Ah, may screen protector pala, Han.
English. Scan to download app.
Teka lang, scan natin.
Ilagay mo muna to.
Scan daw. Ayan.
Huwag na, madadownload naman yung kahit ah. Teka lang. Scan natin.
Put na natin. Scan na.
Ay, hinila mo ang aking isang...
Isusukot na natin.
Huwag na, diretso mo na.
Ayaw nga maalis oh.
Ayaw maalisan, kailangan i-download.
Tingnan ko.
Kailangan i-scan.
Oo nga, hindi ka pa maalam.
Di ako din.
<laughs> Hey.
Umayos din eh.
Yan. Search mo na yun. Pinanood mo na ngayon kung paano eh.
Uy, uy.
Ay, kung hindi mo gawa, ate, masipain, mag ano. Mag...
Saan yung magcha-charge dito?
Ba, di ba may ganun din yun sa'yo,
Ito yung instruction
Ah, dito sa
may?
oh.
gilid.
Download.
Ay.
Tingin nga yung charge.
Dito, dito. Sa dalawang ano.
Ayun, yung dalawa.
Yung
Eh, wala naman eh, oh.
Andun kay ate, yung charger.
Patayin nga na, sis.
Ere.
Hindi, ito. Ayan oh, dito sa dalawang butas na yun.
Ah. Ito. Pag ano. Ay, oo nga, magnetic pala siya.
Bawal.
Open.
Lapag.